Uh, ano ba nabasa mo sa Hebrews chapter seven? Letter for letter, word by word. Be faithful to the Bible and to the readers. Ano nabasa mo? Sabbath or commandment?
Commandment.
Next question. Okay, next question. Now, ngayon, diyan ba sa Hebrews chapter seven? Okay, sabi mo, ang nabasa mo, commandment. Pag ba sinabing kautusan, isa lang ba ang alam mong kautusan, yung sampung utos lang? O meron pang seremonyal na kautusan? Alin sa dalawa? Isang utos lang ang alam mo o dalawa?
Meron pang ibang seremonyal na kautusan.
Ang sabi mo, no, kinansel ang sampung utos. Kung kinansel ang sampung utos, ibig sabihin, hindi na dapat sundin. Yes or no?
Yes. Yes po yung sagot ko.
Okay, okay.
Ibig sabihin, huwag na natin sundin ang sampung utos. Lahat ng sinasabi doon, huwag na natin sundin. Yes or no?
Yes, hindi na natin, hindi na natin kailangan.